Ang mga alaala ni Samantha na ikinakaproblema niya noon. Malalagay sa trahedya si Samantha.
Ayaw mong tumabi ha? Sasagasaan kita! Buti nga sa'yo!
Kasi panis ng
Maaaksidente si
Kawawa naman yung babae.
palimos eh.
Samantha.
Pangit na, nasagasaan pa.
Ayan, sinagasaan tuloy.
Kaloka naman.
Kaya nyo yan.
Makikita ni Samantha ang hinihintay niya ngayon. Nakilala ni Samantha noon ang hinihintay niyang gusto siyang ampunin.
Hindi pa ako makapaniwala, ma'am, na makikita ko ulit kita, ma'am. No way, Samantha, anak. Bukas na ang araw ng operasyon mo.
Ang bagong mukha ni Samantha.
Yes, mami. Iisa-isahin ko sila.
Gaganti na si Samantha.
Panis na kasi yan at may uod na yung palaman.
Illegal tong peryahan mo at posibleng ikaw ay makulong.
Deborah, sampalin mo yung babaeng yan. Laksan mo.
Samantha Sampid. Malapit na malapit na.